Ang swerte ng may-ari ng mangga na to, alam nyo ba ano siya? Anim na puno. Anim na puno yan. Tapos lahat yan ay namumunga na. Sobrang ganda. Ang ganda ng pwesto na to dito. Tapos yung katabi pa niya, ano, puro mga nyugan. O, kapag ka nandito ka sa probinsya tapos may ganito kang lupain, ay talagang para kang ano, parang may pension ka na rin. Basta masipag ka lang talaga. Sobrang lawak nito. Ang nyugan na to eh, umaani siya ng ano eh, ng marami, ilan ba? Nakakaani siya ng five hundred mahigit. Ganon, kapag kasabay-sabay. Nung bata ako, kayang-kaya ko akyatin yung ganito kalaking puno. Tapos eh, naglalambitin ako sa ganyan, sa ganitong dulo dyan. Alam nyo ba yung mga bulaklak nito? Super dami. Ang dami-dami niya. Ipapakita ko yung sa may pinakaunahan niya. Marami. Ayan na oh. Ang daming bulaklak. Ayun na pala, ano siya? Anong buwan? February pala siya namumulaklak. Ayun oh, may mga maliliit na siyang ano. May mga maliliit na siyang bunga. Tansya ka nito mga ano to, yung mga May o June. Sa June, hinog na to. Diba ang ganda? Tsaka hilera-hilera siya. Dalawang manggang piko. Tapos, yung apat, Indian mango. At yun lang. Thank you for watching. Hanggang sa susunod muli.